Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, uh, atin pong pag-uusapan kung bakit daw yung mga inahing baboy ay kanila pong kinakagat o inaaway yung kanilang mga bagong anak na biik po mga kaibigan. So kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga inahing baboy daw po na hindi po nagpapadede o kaya naman po sinasakmal o kinakagat nila yung kanilang mga bagong anak na biik. Ito po ay kadalasan po nating maoobserbahan doon po sa mga dumalagang baboy na kakapanganak pa lang ng unang beses. Minsan, mayroon talagang breed o lahi ng baboy na medyo po aggressive po sila. Kaya po kapag sila po ay nanganak ng unang beses ay magkakaroon po sila ng tinatawag na anxiety doon po sa mga biik na uh, dumidede sa kanila. Isa pong sanhi niyan ay stress sa atin pong mga alagang inahing baboy. Lalo na kapag yung kanila pong paglilibor ay medyo mahaba po yung span of time ng kanilang paglilibor. Habang naglilibor po sila, marami pong tao na doon po sa paligid nating kulungan na nakaabang kung kailan manganganak yung ating inahing baboy. Isa po yung uh, factor po kung bakit nagkakaroon ng stress yung ating inahing baboy uh, bago po sila manganak, na nagreresulta po doon po sa pagkagat ng kanilang mga biik at saka hindi po sila nagpapadede sa kanilang mga biik. Ang tamang gawin po natin dyan mga kaibigan ay atin pong i-relieve yung stress ng ating mga alagang inahing baboy. Dito po sa akin, ako po ay naka-experience po ng ganyan na ang aking inahing baboy po ay nanganak ng thirteen heads na biik. And then, pinapadede ko po sa aking inahing baboy ay hindi po nagpapadede yung aking inahing baboy. So ang ginawa ko po niyan, pagkatapos po manganak yung aking inahing baboy, ay hindi ko pa po muna sila pinapadede sa aking inahing baboy. Kinabukasan pa po mga kaibigan. Pero bago ko po pinapadede yung mga biik ay minamasahe ko muna yung aking inahing baboy. Dito po sa kanyang bandang batok, bandang likuran, bandang tiyan, sa may bandang dede, para po mawala po yung kanyang stress. Habang minamasahe ko po yung aking inahing baboy, uh, siya po ay nare-relax. Maobserbahan po natin na medyo nare-relax po yung ating mga alagang inahing baboy kasi po sila po ay hihiga doon po sa sahig ng ating kulungan. And kapag sila po nakahiga, sila po ay mag-stretch na kanilang mga paa, ipinapalabas po lang yung kanilang mga dede. Yan po ang sign na nawawala na pong paunti-unti yung stress po nila.
And then, kapag nailabas na po yung dede nating inahing baboy, habang minamasahe natin, kukuha po tayo ng isang biik at atin pong ipapadede doon po sa ating inahing baboy. Habang minamasahe po natin yung kanyang bandang tiyan para po ma-divert po yung atensyon ng ating inahing baboy. Hindi po siya nakatuon doon sa biik, kundi siya po nakatuon po doon po sa pagpamamasahe natin po sa kanyang tiyan. Habang yung isang biik naman po ay dumidede na po sa kanya. Kapag medyo na-adapt ng ating inahing baboy yung pagdedede ng kanyang biik, kukuha naman tayo ng isa pang biik at ilagay naman natin doon sa ating inahing baboy. Hanggang lahat ng biik po ay ating pong mailagay doon po sa tiyan ng ating inahing baboy at hanggang silang lahat po ay nakakadede po mga kaibigan. Kapag dumidede po yung mga biik, yung inahing baboy po ay magkakaroon ng stimulation doon po sa kanyang tiyan at sa kanyang dede. Kaya po, siya po ay magre-release ng mga gatas. And then pagkatapos na release yung gatas, tatayo po yung inahing baboy at saka medyo magugulat siya pag nakita yung kanyang biik. Pero huwag po kayong matakot. Kasi po, kapag nakadede na po yung mga biik sa ating inahing baboy, pag nakita po yung mga biik niya, medyo po magugulat muna yung ating inahing baboy. Pero hindi naman po yan yan kakagatin o hindi naman po yan yan sasakmalin, kundi aamuyin lang. Sa akin pong experience ay hindi naman po niya kinagat talaga. Kasi sa akin po pagkakaalam, lahat ng hayop po ay mayroon pong tinatawag na instinct, lalong-lalo na doon po sa kanilang mga anak o yung lukso ng dugo. Kapag naamoy ng inahing baboy yung kanyang mga biik po ay kanya pong mga anak, yan po, di na po nila yan sasakmalin. Obserbahan niyo po yung mga biik na unang panganak. Di ba? Ah, yung mga biik pag lumalakad, pumupunta po sa bandang nguso ng ating inahing baboy at saka sinasakmal nila. Pero pag maraming beses na po na pumupunta doon po sa bandang bibig ng ating inahing baboy, medyo maaamoy na po nila yung amoy ng kanilang mga biik na anak talaga nila. So may instinct po yung ating mga alagang baboy. Hanggang aabot po yung time na maa-adapt ng ating inahing baboy yung aamoy ng kanilang mga biik at hindi na po na ito sasakmalin po mga kaibigan. Isang paraan po mga kaibigan para maiwasan po natin yung uh, pagka-aggressive ng ating mga inahing baboy ay isang buwan bago manganak yung ating inahing baboy ay ilipat na natin doon sa farrowing pen. Huwag po nating ilipat na isang linggo bago manganak, dalawang linggo bago manganak, kasi po talaga pong maninibago po sila doon po sa farrowing pen. Kasi yung farrowing pen po mga kaibigan ay maliit lang po yan. Side by side lang po yung galawan ng ating mga inahing baboy. Kaya kapag inilagay natin yung inahing baboy dyan at saka malapit na pong manganak, talagang maninibago po siya. Pero kapag one month pa before manganak yung ating inahing baboy, inilipat na natin doon sa farrowing pen, may taas pa yung time na siya po'y magkakaroon ng adaption doon po sa loob ng farrowing pen. Kaya pag kapag video naka-adapt na yung ating inahing baboy at saka nanganak siya, ay wala po siyang stress na mararamdaman. Sa paraan po, kapag wala po kayong farrowing pen, saka yung paanakan ng mga inahing baboy ay isang kulungan lang pa ganon, Kapag naglilabor na po yung inahing baboy yung mga kaibigan, lagyan nyo po siya ng mga dayami, mga patay na dahon ng saging, o kaya naman mga patay na dahon ng uh, mga kugon po mga kaibigan. Yan po yung parang kanyang ginagawang pugad para po sa kanyang mga biik na kanyang isisilang. Sa pamamaraan na iyan, yung ating inahing baboy po ay kanya pong mape-perform yung kanyang animal instinct talaga kung paano po sila manganak. Kaya po kapag napansin po natin, bago manganak po yung ating mga inahing baboy, sila po ay naghuhukay doon po sa uh, simento ng sahig nating kulungan. Pero kapag meron po tayong mga patay na dahon na inilagay po doon sa loob ng ating kulungan, habang naglilabor po yung ating inahing baboy, madadivert po yung kanilang atensyon doon po sa mga dahon at saka mawawala po yung kanilang pagka-aggressive po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Asara naman po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po kung paano po talaga solusyonan yung pagka medyo matapang nating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.